Kamusta po kayo mga idol? Ito na naman ang panibago nating video na nalubungan tayo sa aming tabing dagat. At ito ang mga isda na ating nakita. Na-curious tayo dito pagkat iba ang kanilang mga itsura. Inihaw namin ito at grabe mga idol, masarap pala ang laman ng ganitong isda.
Sarap!
Ang sarap talaga niyan.
<laughs>
Buong-buong laman yan ay para sa takba.
Ng ginhawa.
Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mananalubungan na naman tayo. Pero bago tayo manalubungan, ay ito ang ating mga isdang nakita. Grabe mga idol, napakalalaki ng huli ni Chulukreng sa pamana. Isang pirasong dugso at dalawang pirasong sumanga. Iba talaga ang talent ni Chulukreng pagdating sa pamamana. After nga nito ay tinimbang na namin ang mga huli niyang isda. At ang isang pirasong sumanga ay dalawang kilot kalahati. At nang matapos ngang kiluhin ang isang sumanga, ay sunod naman nating kinilo ang dugso. At ang dalawang pirasong isdang ito ay tumitimbang agad ng apat na kilo mahigit. Grabe mga idol, mahigit anim na daan na agad ang kabayaran ng dalawang isdang ito. After nga nito ay dinagdag niya pa ang patatlong huli niyang isda at tumimbang ito ng pitong kilot kalahati. one eight seventy-five agad ang kabayaran nito. Maya-maya pa ay dumating na si paring Ino galing sa laot. Nagsibig kasi siya sa lawak, kaya naman tayo ngayon ay mananalubungan. At nang makatabi na nga siya ay dali-dali kami pumunta para salubungin siya. Magpapahilas na naman tayo para makalibre sa ating pang-ulam. At nang maiangat na nga namin ang bangka ay ito ang kanyang huli. At grabe mga idol, napakalaki ng isdang ito. Kanduli ang tawag nila sa isdang ito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Anong tawag sa isdang ito? After nga nito ay sinalubong naman natin si Paunyor.
Ito ay liwit-liwit, itim lang siya. Nawala yung puti ay.
Iyo. <laughs>
Kaso lang, mahal, mura lang ito, isang dalang kilo.
Iyon.
Pero ito lang naman tayo pang-ihaw mamaya-maya. Maihawin na natin ito. Tayo malmusal.
Ay, hawin mo na rin yan. Liwit.
Alin?
Liwit.
Ah, paksiwin tol. Para agatan mamaya.
Sarap niyan. At mamaya-maya pa ay inilapag ni paring Ino ang kakaibang isda. Anghel-anghel ang tawag nila dito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Anong tawag sa isdang ito? Pinaghatian namin ito at para lahat ay makatikim. Aalamin natin kung ano ang lasa ng ganitong isda.
Yan guys, tayo ng lubungan.
But
Ito yung ating kabahagi sa ating pagsalubong.
Malimit kami mag-ihaw.
Pang-ulam na din. Bago tayo mamana.
Malimit ko mag-ihaw niyan.
Oo, manihi. Mamaya, oh.
Ang pulutan.
Bilog.
<laughs> Dinala na nga ni Tulistan ang kanyang kabahagi. At ang naiwang isang isda ay amin namang pagbabahagi-bahagihan. Sabi ko nga kay Paonyor ay ihawin na lang ito para lahat ay makatikim. Habang papunta nga tayo sa area ng ating pag-iihawan, ay ito pa ang isda ni Uwi. Wow naman mga idol, napakalaki! Ano kaya ang magandang luto sa isdang ito? After nga nito ay pumunta na tayo sa ating iniihaw. Malapit nang maluto ang mga isdang ito. At malapit na rin nating malaman kung ano ang lasa ng anghel-anghel na ito. Nang maluto na nga ang isda ay ito na. Dinala na ito ni Paonyor sa kubo upang aming paghati-hatian. Ngayon natin malalaman kung masarap ang ganitong isda. Nang mailapag na nga niya ito sa papag ay na-curious talaga tayo kung ano ang lasa ng ganitong isda. At sabi nga ni Chuduping ay masarap daw itong gataan pagkatapos mong ihawin. Tinuklap ko nga ang kanyang balat at grabe mga idol, napakataba pala ng ganitong isda.
Siya ng ilisin lang malaki talaga nun.
Inabakbakan ni Chunuel, parang sa hipon ah.
Ang kaso lang, ano, paano pa naman nun? Paano naman ang
Sarap!
Ang sarap talaga niyan.
<laughs>
Buong-buong laman yan ay para sa takba.
Ng ginhawa.
<laughs> Ang ginawa.
Gayat, gayat naman din ako ni si Ronnie.
Asos!
Himayin mo bago gataan yan at ay nako.
Ito po. Ayos na naman to.
para sa takba ang pan?
Ay oh, ay buo nga.
Buo, matigas ang laman.
Buo.
At nang mabahagi nga namin ito ay umuwi na ako sa bahay. Dala-dala ang aking kabahagi. At pagdating ko nga sa bahay ay meron na pala kaming ulam. Nagluto pala ang aking misis ng adobo sa toyo. At hinaluan niya rin ito ng kalabasa at talong. Dahil sa mga ulam na ito ay lalo tayong nakaramdam ng pagkagutom. After nga nito ay nagsandok na tayo ng kanin upang makapag-start na tayo ng ating pagkain. Hindi pa kasi tayo nakakapag-almusal, kaya naman gutom na ang ating naramdaman. Hindi ka ba naman magugutom eh sa sarap ng mga pagkain na nasa ating harapan? At naghanda na rin tayo ng maanghang na suka para sausawan ng ating inihaw. Habang nagsasandok nga ay naglalaway na tayo sa sarap ng ating mga pagkain. At syempre, excited na rin tayo upang malaman kung gaano kasarap ang isdang anghel-anghel. Ngayon lang kasi tayo makakatikim ng ganitong uri ng isda. Kayo po ba mga idol? Nakatikim na kayo ng ganitong isda? Sa part nga na ito ay kinuha ko na ang ating inihaw. At tinuklap ko na nga ang kanyang mga balat upang makuha ang kanyang mga laman. Medyo nahirapan nga ako sa pagtuklap nito pagkat ang balat pala niya ay napakatigas. Pero nang nabuksan ko siya, ay grabe mga idol, napakataba pala ng laman ng ganitong isda.
At isinawsaw na nga natin ito sa sukang maanghang upang malasahan kung gaano kasarap ito. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong. At ito po ang ating latest video. Shoutout nga pala kay Markwell Bool, Neil Tapel, Boyet Haalain, Laban Yare, Nasser Abdurasul, at kay Rene de la Peña. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!